Sa kabila ng mga nakatutulirong mga musika at malalakas na bunganga ng mga politikong nangangako ng magandang buhay, sa kabila ng mahaharot na musika at naggagandahang mga palamuti na nang-aakit ng pagbabago, sa kabila ng batuhan ng putik, maupo lamang sa pwesto sa gobyerno, ay may isang
Yagit! Yagit!
Yagit! Yagit!
Yagit! Yagit!
Good morning, good morning, good morning. Welcome to the stage of NixOnTV, the official stage of people who wanna know and the places we want to go. Welcome to Sketch!
Sketch. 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 Sketch.
Sketch. Sketch. Sketch. Sketch. Sketch.
Sketch.
Sketch.
Ika-6 pa lamang ng umaga ay makikita na si Yagit na nagtutulak ng kariton sa ilang barangay na sakop ng isang rotunda sa bahaging ito ng Sampaloc na kung tawagin ay Plaza Noli. Dito umiikot ang daigdig ni Yagit. Lahat ng kalsada, maliit man o malaki, ay alam na alam na niyang galugarin. Ang kanyang pakay, mga basura sa bahay-bahay na kanyang kakilala o suki na sa pagbabasura. Hindi siya nangangalakal o naghahalongkat ng mga basurang kanyang nakukuha. Mas mahalaga sa kanya ay ang perang iniaabot ng mga taong kinukuhanan niya ng basura. Halika at sundan natin si Buboy na kung tawagin ay Yagit.
Ang buhay daw ay maihahalintulad sa isang gulong. Ito ay umuusad, gumugulong patungo sa kanyang destinasyon o kapalaran. At ang kapalaran ay para raw isang gulong ng palad. Minsan, ikaw ay nasa ilalim. Minsan, ikaw ay nasa ibabaw. Paano kung manatili ka na lamang sa ilalim? Ang kasaysayan ni
Yagit! Yagit!
Totoo nga ang kasabihan na ang kapalaran ng bawat isa sa atin ay maihahalintulad sa gulong ng palad. Ito ay bilog, umiikot, kaya minsan ikaw ay nasa ilalim, minsan naman ay nasa ibabaw. Maraming tao ang hanggang ngayon ay nakikipaglaban upang kahit paano ay mapunta sa ibabaw ng gulong ng kapalaran at hindi puro sa ilalim na lamang kung saan ay hindi matapos-tapos ang pakipagbuno sa hamon ng buhay.
Isa si Yagit ng Sampaloc, Maynila ang patuloy sa pakikipaglaban sa buhay. Araw-araw, siya ay nagtutulak ng kariton upang kunin ang mga basurahang itinatapon ng mga taong hindi na makapaghintay sa truck ng basurang dumaraan sa kanilang lugar. Kapalit nito ay kaunting barya. Sa may mga may bahay, siya ay malaking tulong, lalo na kapag hindi dumadaan ang truck ng basura. Hindi niya kinakalakal ang mga basurang kanyang nakukuha. Bagkus, ito ang kanyang ipinamimigay din sa kapwa niya mga basurero. Para sa kanya, ang kunin ang iyong basura kapalit ng kaunting barya at ihatid sa truck ng mga basura ay sapat na upang siya ay may makain sa buong maghapon. Wala siyang hangarin araw-araw, umulan man o umaraw, kundi magkaroon ng baryang ipantutustos sa kanyang pangangailangan. Para nga sa kanya, ang bawat supot ng basura na ibinibigay ng mga mamamayan ay pandugtong sa kanyang buhay. Yan si Yagit. Pinangalanan pa siyang Yagit, minamaliit, pinandiririhan. Yan si Yagit. Ilang Yagit mayroon tayo dito sa buong mundo? Ilang Yagit mayroon tayo dito sa Pilipinas? Hanggang kailan natin matitiis ang isang Yagit? Okay. <laughs> Nandito po tayo ngayon. Siyempre kasama natin si Yagit at up close and personal. Ayan, siya po ay ang paboritong sabihin natin ay basurero dito sa aming lugar sa may Sampaloc at kilalang kilala siya ng mga tao dito dahil siya po ay nangunguha ng mga basura umaga hanggang hapon. Ito po ay dinadala niya sa mga truck na dumadaan upang kumuha ng mga basura. At dahil po dito, nakakatanggap po siya ng mga barya mula po sa mga tao na kanyang pinaglilingkuran o kinukuhanan ng basura. Ayan, yan po ang kanyang buhay na mahigit na 4 na taon niya nang ginagawa. Pero sa palagay ko ay more than 4 years na to dahil nung pa man ay siya na ang tagakuha ng mga basura namin. Siguro na mali lang si Yagit ng pagkalkula sa taon. Nakapag-aral ka ba?
Oo.
Anong natapos mo?
Grade 3 lang.
Saan?
Diyan sa Aldana.
Sa Aldana?
Ah.
Bakit grade 3 lang hindi ka nagtapos?
Puro laro ako.
Bakit?
Bakit?
Mahilig ako sa basketball.
<laughs> Pero, ano sabi ng magulang mo?
Ah? Wala.
Ano?
Pinabayaan. Ah, hinayaan lang ako.
<laughs> Hinayaan ka na lang mag-basketball?
Ah.
Bakit ganun?
Oo.
Hindi ka ba nagkaasawa?
Hindi.
Bakit? Di ka nanligaw?
Hindi.
Eh, nung mga ilang taon ka na, ilang taon ka na ba ngayon?
49.
Nung mga teenager ka, anong buhay mo nung teenager ka?
Wala, puro ano lang. Puro tambay, laro, basketball.
Ah, ganun ang ginagawa mo. Hanggang sa ngayon, mamatay ang parents mo.
Ah.
Saan kayo nakatira dito sa Sampaloc?
Diyan sa Riles, diyan sa Antipolo, sa Riles.
Sa Meriles.
May Pardo.
Talagang doon na kayo nakatira, doon ka na lumaki.
Oo.
Ah, so wala na doon yung dati niyong bahay.
Wala na.
Paano kayo nakatira? Ibig sabihin, kayo ba umuupa o may sarili kayong kubo ron?
Hindi. Hindi. <laughs> Ano yun? Wala yun. Sa ano yun? Doon sa may ano?
Sa Meriles. Kumbaga parang kasama ng mga ano doon, ng mga sabihin natin ng mga nakatira na nagtatayo ng mga structure na bahay.
Bahay na ano. Walang ano, walang no, <laughs> walang dokumento.
Oo. <laughs> Hanggang sa pinaalis na kayo. Ha?
Panahon, hindi, panahon pa ni ano yun.
You know.
Pinalis na talaga yun. Tapos bumalik ulit.
Panahon nino. Ayusin mo nga ang ano mo, yung ilong mo.
Ni Makoy.
Ayan. Lakas. Ah, ba panahon ni Marcos, pinaalis na kayo?
Oo, 1970,
Anong, ayusin natin yung ano mo.
75 na yun. 1975 yun.
Ha?
1975. Tapos nagbalikan mga 19, ano yun?
Yung 19.
Nagbalikan dyan, mga 1979, gano'n.
Eh, paano ka kumakain? Paano ka naliligo? Saan ka nagbibihis?
Nakikiligo ko sa mga ano yun. Sa mga mayayaman.
Sa?
Yan, yun.
<laughs> Buti pinapayagan ka.
Oh, siyempre.
Ito bang mga basura na to na ano mo, ano yan? Binabayaran ka pagka kinukuha mo.
Oo, oo naman.
Bawat isang basura, may bayad ka. So, tulad niyan, itong lahat na to, magkano na tong makukuha mong basura? Magkano ng bayad sa inyo?
Wala.
May 200 na ba yan?
Di ba gaano?
Ha?
<laughs> Di ba gaano? Iba dyan, yung iba dyan, tiway.
Talaga?
<laughs>
TY? Pumapayag ka ng TY?
Oo.
Bakit pumapayag ka ng TY?
Eh, doon.
Hindi mo sila sinisingil?
Yan. Hindi. Nakapalmuksa. <laughs>
<laughs> Sino yung mga hindi nagbabayad? <laughs> Ang ano ko doon, ang gusto kong tanungin, ilan kayong magkakapatid? Nasaan ang ibang mga kapatid mo?
Nandun, tatlo lang kami. Yung ano.
Nandito sila lahat sa Maynila.
Oo.
May mga asawa na rin.
Oo.
May mga anak na.
Oo.
Ikaw lang ang naiwan. Ah, kumbaga parang hindi ka talaga nag-aral, hindi ka nag-asawa. Pero minsan kasama mo mga pamangkin mo, di ba? Nasaan ang mga pamangkin mo, mga bata?
Wala na, sana na yun. Nandun sa ano.
Saan?
Nandito sa tatay niya, sa Caloocan.
Ah, sa Caloocan.
Dati nagwawalis din sa BGC. Ah, umayaw na.
Oo. Nasaan na sila ngayon?
Doon sa Caloocan. Yun ang ano.
Ano masasabi mo ngayon sa pamahalaan ni Duterte?
Ha? Hindi ko. Ha? Pares-pares lang.
<laughs> Yung panahon ni PNoy, di ka ba nahihirapan? Ano bang mas nahirapan ka nung anong mga panahon na to?
Ito?
Hmm.
Ngayon?
Oo, sa mga panahon ng mga presidente. Sino pinaka-favorite mong presidente?
Ito? Ngayon? Pares-pares lang. <laughs> Sa ngayon, nakabili nga ako ng kariton, no?
<laughs> Oo. Oo, bago na nga ang kariton mo. Magkano bili mo sa kariton mo na yan?
5-5.
5,000?
Oo.
Saan mo binili yan?
Doon sa may, ano, Moriones.
Nag-ipon ka ng 5,000 para dito?
Oo. Oo.
Wow, nakaipon ka nun.
Oo.
Ang galing naman. So bago na ang kariton mo kaysa nung una kitang kinukunan. Talaga? So ang bili mo 5,500. Oh, bago na nga siya. Tingnan natin ha. O, papakita natin.
Ito ba yung resibo?
Ito ang kariton ni Yagit na kanyang pinangarap at pinag-ipunan ng matagal bago nakamit. Ayon sa kanya, ito ang pinakamalaking nagastos niya sa isang bagay sa buong buhay niya. Subalit isang gabi, habang siya ay mahimbing na natutulog, ninakaw ang kanyang kariton. Halos gumuho ang kanyang daigdig. Hindi alam kung ano ang gagawin. Mabuti na lamang ay may nagmagandang loob na gumawa ng panibagong kariton para sa kanya. Ito ay kuha ngayong taong 2024. Okay, kasama po natin ngayon si Yagit at tutulong tayo sa kanya sa pagkuha ng basura. Ayan. Kasama po ako nagtutulak, pero habang nagtutulak po si Yagit, kami po ay magkukwentuhan. Yagit, bakit ka ba tinawag na Yagit?
Oo, sa basketball yun.
Sa basketball?
<laughs> Ah.
Bakit sa basketball? Paano sa basketball?
Ewan ko. <laughs> Hindi ko alam na. Hindi, si ano, doon sa ano, Central Yun.
<laughs>
Yan, sa ano. Naglaro ka basketball.
Hindi ka ba na-offend pag tinatawag kay Yagit?
Hindi.
Okay lang sa'yo?
Oo.
Natawagin kay Yagit?
Oo.
Bakit?
Oops.
Ah, yeah. Okay, okay.
Okay lang sa'yo?
Okay.
Saan ka ba nakatira? Taga Maynila ka ba talaga?
Oo. Lola ko, tiga rito nung araw.
Saan?
Dito sa Plaza Noli.
Sa Plaza Noli?
Oo, mga dukot.
Bakit?
Mga dito.
Yung,
Mga, ha?
anong tunay na pangalan mo?
Buboy. <laughs> Ha?
Buboy ano?
Buboy? <laughs> Benedict.
Ano apelyido mo?
Benedicto Cabero.
Benedict Cabero.
Cabero. Ah.
Mga taga Maynila ka?
Oo.
Talaga? Kung dito ka sa Maynila, ibig sabihin, dito ka lumaki sa Sampaloc.
Ah? Ah? Oo.
Ilan taon ka na nagbabasura?
4.
4 years.
Oo.
Eh, doon bago ka magbasura, ano trabaho mo?
Ha? Wala, tambay.
Ha?
<laughs> Tambay lang.
Saan ka tumatambay?
Dito.
Saan?
Diyan. Diyan, diyan.
<laughs> Pero wala kang trabaho.
Wala. Ito lang.
Ito na lang ang trabaho mo ngayon.
Ah.
Eh, mukhang malakas naman ang trabaho mo ah.
Hindi naman gaano.
<laughs> Meron ka bang sinusuportahan pamilya?
Wala.
So, kasya naman sa'yo kinikita mo.
Oo.
Magkano kinikita mo bawat araw?
Depende. Minsan nakakadalawang 200. Ganun.
Oh, so, ano binibili mo sa 200?
Pagkain.
<laughs> Hindi ka ba nagda-drugs?
Hindi.
Pero naninigarilyo ka.
Ayun. Pwede.
Umiinom.
Ayun, ayun, ayun.
Umiinom ka rin?
<laughs> Oo, konti.
Sino kainuman mo?
Ako lang mag-isa.
Talaga?
<laughs> Mandadamay pa ako eh.
<laughs> Hindi ka mandadamay pa. Pagka ano, halimbawa ko na, saan ka natutulog?
Ha? Yun.
Saan?
Yun. Isa dyan, sa gilid. Dyan.
Saan?
Ayun o.
Sa mga gilid-gilid na yan?
Ah, ayan.
Diyan ka natutulog?
Dito, ito, ito, ito.
Hindi ka ba binabawalan?
Hindi.
Wala ka bang bahay?
Ha? Hindi, meron. Oh.
Eh, mga fans ni Yagit.
Sasa. Cavite.
<laughs> Nitong nakaraang eleksyon, isa si Yagit sa ipinaglaban ng mga politiko. Nangako ang mga politiko ng trabaho at magagandang buhay sa mga katulad ni Yagit. Subalit matapos ang eleksyon, nasa na ang mga pangakong iyon? Nananatiling Yagit si Yagit.
Patuloy sa pag-usad ang gulong ng kapalaran ni Yagit. Patuloy din si Yagit sa paglaban sa mga pagsubok na dumarating sa payak niyang buhay. Araw-araw, iisa ang kanyang tinatahak, ang mga maliliit na kalye sa isang bahagi ng Sampaloc, kung saan ay naghihintay sa kanya ang mga basurang kanyang dadamputin, kapalit ng kaunting halaga na pantawid sa gutom at ilang pangangailangan. Para sa kanya, sapat na ang masayaran ng pagkain ang kanyang sikmura at wala na siyang naisin kundi mabuhay ng masaya at payapa. At dahil dito, hindi na siya nanghangad na mapunta sa ibabaw ng gulong ng kapalaran. Sa ngayon ay matanda na rin si Yagit. Sa kanyang edad ay hindi na niya alintana ang mga nagaganap sa kanyang paligid. Ang mahalaga, siya ay buhay at mayroong pag-asa sa kanyang paggising. Dala ang kanyang kariton, may mga basurang hahakutin.
Ay, basta sa ano,
O, ilan taon ka na ba?
22. <laughs> Ay, ano, 3. 50 na eh. Ay, ano, nagulo, ano. 50 na pala.
Ilan taon na?
50. 20.
50.
Oh.
Saan ka nakatira ngayon, Yagit?
Cavite. Dito sa, ano, diyan sa mga kaibigan ko. <laughs>
Ilan kayong magkakapatid? Ilan kayo?
3.
Nasaan sila?
Nandiyan. Sa Cavite. Trece Martires.
Ano ginagawa nila?
Eh, ewan ko sa kanila. <laughs>
Matagal ka na bang nagbabasura?
Tagal na. 9 years na. <laughs>
9 years. Dito ka lang.
Oh.
Hindi ka lumalayo sa Sampaloc.
Hindi. <laughs>
Bakit?
Mahirap nang mag-abroad. <laughs> Hindi, dito na.
Patuloy sa kanyang pakikipaglaban sa buhay si Yagit at sa kanyang paglalakbay, siya ay kontento na na siya ay manatili sa ilalim ng gulong ng palad.
Marami pang Yagit sa ating lipunan. Sila ang mga taong ang tanging pangarap ay mairaos lamang ang isang buong araw nang hindi nagugutom o nasasaktan. Para sa kanila, hindi na mahalaga ang ilang material na bagay. Sapat na ang may kaunting pagkakakitaan at lugar na matutulugan. Si Yagit ay hindi gaanong umaasa na aangat pa sa buhay at aminado siya na wala nang babagay na trabaho sa katulad niyang walang pinag-aralan kundi ang mangolekta ng basura. Maaaring hindi alam ni Buboy ang ibig sabihin ng salitang Yagit, na ito ay may halong paghamak at panlalait sa kanyang pagkatao. Katulad nating lahat ay may puso at damdamin ding nasasaktan si Buboy. Subalit, pinili niyang maging manhid kahit siya ay paulit-ulit pang tawagin.
Yagit! Yagit! Yagit!
Halos 2 taon ko ring sinubaybayan si Yagit upang makakuha ng magagandang shoot na magagamit sa pelikulang ito. Madalas ay nakikita ko siya sa malapit lamang sa aming tahanan, kaya mas napapadali ang aking pagkuha ng video o kaya ay ng larawan. Sa lahat ng ito, ako ay naniniwala may ilang mga taong mababait o may malinis na puso ang makakapansin sa mga katulad ni Yagit.